Sa ating lahat mga boss, at ngayon ay magpapalit tayo ng spark plug kasi sabi ng may-ari mga bossing ay nagba-vibrate yung kanyang makina or nag-cold start, kaya bumili na siya ng spark plug mga boss at inanda ko na at gagamitin natin number 10. Ngayon mga boss ay simulan na natin, tanggalin natin tong mga sakit ito. Tanggal na yan para mabilis tayo magpalit. Yan. Una natin gagawin ay tatanggalin natin itong number 10 na bolt. Mabilis natin yung palitan yung spark plug. Ito ay 2023 model. Tingnan natin itong mga ganito mga boss kung may bitak-bitak ba siya. Kasi cause din to ng vibrate ng makina or nagtatalsikan na yung mga, ito ay number 14 mga boss na deep socket. Mahaba kasi yung thread dito kaya medyo matagal tanggalin. Yan, tanggal na. Yan mga boss. Naman yung spark plug na ako pa namang ano. Tingnan natin yung pangalawa. Yung buwan pa to, boss.
5 months, 6 months.
Ito naman yung number 2. Ayos tong mga spark plug nito mga boss ay titingnan natin yung coil. Dapat mayroon kayong number 14 na deep socket. Yung maliit. Yung ito. Yung pangalawa mga bossing. Wala pa naman ako nakitang meron siyang problema. Ano? Tanggalin lang natin to. Palitan natin ng bago. Pang mainit dito mga boss.
Sa number 3 na tayo mga bossing. Pag wala tayong makitang masama dito sa spark plug niya, subukan lang natin muna ikabit yung bago. Tapos paandarin natin kung mayroon bang vibration. Pag mawala yung vibrate niya, ay meron tayong ano sa spark plug. Wala talaga akong makita pero meron. Yun mga boss, oh, yung mga maliliit na yan. Yung maliliit na yan na ano, kus yan ng labas ng mga kuryente niya ito. Yung guhit-guhit na yan. Yun na yan. Kailangan mayroon kayong magnet mga bossing para tanggalin tong spark plug. Yan mga boss, oh. Hindi masyadong makita pero mayroon yan. Yan. Maliliit na guhit. Leaking ng kuryente. Kaya kabit natin itong bago. Pero tuloy pa rin yung ano natin, yung trabaho kasi ito na yung hanap buhay natin mga boss. Kahit mainit ay higpitan lang natin ng ano mga boss, ng katamtaman na hindi siya maluwag, ay hindi rin masyadong mahigpit. Kasi number 14 lang ito mga boss, baka mamaya maputol. Kapit natin yung coil. Yan. Coil na yan. Yan. May mga tornilyo na number 10 mga boss. Ito. Nakaisa na tayo. Ano na tayo?
Medyo bilisan na natin kasi dilim na yung oras natin. May sipon ako mga boss. <clears throat> Yan. Yan. Tayo sa pangatlo.
Larga na po ko.
Malaga ka.
This week or next week.
Okay. Inshallah.
Apil ka des vlog. Ay, nag-reels de ka, brother.
Oh. Para makita ka dito sa video ba?
Wala, tiyan ra na ko nakita.
<laughs>
Good morning, Brother Reply. Good morning, sir. Tawagan mo. Di na tawagan.
And
Vlog ka.
so at least na talagang
Ah, ano na ito?
titingnan natin yung trabaho natin para hindi tayo magkamali. Double check talaga.
Oo, na sir, ito dito yung daghan.
Oh, mayroon na siyang mga ano, parang kulay dilaw na yan. Yun ang sintomas na lumalabas na yung kuryente niya. Yan o. Hindi masyadong kita pero hindi yan. Yan yan mga boss nga na lumalabas. Medyo mainit mga boss.
Wow,
Pawisan na kami mga boss, pawisan na. Ayan. Ay, natapos din tayo mga bossing. Tapos higpitan natin itong number 10 na mga sakit. Ayan.
nagurong raman dito pa. Online ko ng Fortuner.
Tapos paandarin na natin.
Tingnan natin kung may pagbabago ba. Nagbabibrate pa rin yung makina. Okay, start nga boss. Start nga yung sasakyan para magkaalaman.
Ambot nagbuto ang spark plug.
Yung mga boss, at okay naman. Tatanungin natin yung si may-ari kung ano, dati mga boss, pag papaandar mo dito, nagbabibrate. Yung mga boss, so, napakapino yung tunog niya at saka yung andar niya, wala talagang ka-vibrate. So, titingnan natin yung ano, try natin to. Yan mga boss. Meron siyang kunti pero hindi katulad kanina na ano, talagang sobrang vibrate siya. Okay na. Ano masasabi mo, boss? Ayaw magpa-vlog tong ganito eh. Customer. <laughs> At
At makita ta.
hanggang dito lang yung unang video natin, boss. At okay na to. At nagpapalit na kami ng spark plug. Talagang spark plug yung may problema dito. Yun o, makikita. Yan, yung kulay dilaw na yan. Pangalawa yan. Yung pangatlo mga boss, oh. Yan, oh. Yan. Meron na siyang ano, cross na leak ng kuryente mga bossing. At hanggang dito lang yung munang vlog namin mga boss. At abangan nyo sa next nating vlog mga bossing. At okay na to. At don't be a parts changer.